Good morning, guys. Andito tayo ngayon sa Kuta Shrine dito po sa bayan ng Bongabong, na kung saan po ay yung pinaniniwalaan nila dito na may itinayong simbahan na isang gabi lang, na sabi nila ENKANTO daw ang nagtayo nito kasi paggising daw ng mga tao dito sa umaga, eh meron nang nakatayong simbahan dito, kaso parang hindi yata natapos, parang mga puro pader lang ang nagawa. Pero ngayon parang abandonado na siya. At ito, punong-puno na ng mga baliti yung paligid ng simbahan na ito. Grabe. Nakaka ano tingnan yung paligid niya. Kasi nakakatuwang tingnan yung paligid niya kasi ang lalaki ng mga puno ng mga baliti. Tara, silipin natin. Ayan guys, kasama po natin dyan si Hubadirong Mangyan, kasama po natin na vlogger from Occidental Mindoro po. Paki-follow niyo na lang po siya, si Hubadirong Mangyan sa YouTube at Candy Cardison po sa Facebook. Ayan guys, oh, may mga nagsisindi pa ng kandila dito. Ayan. Tsaka grabe yung ano, yung mga batong ginamit niya, oh. Parang lahat galing sa dagat. So medyo malapit nga sa dagat ang lugar na ito. Kaya ayan oh, yung grabe yung structure niya. Gawa talaga sa mga bato. Mga bato galing sa dagat yung mga pinaggagawa nila, oh. Grabe. Ayan. Oh. Lahat po yan. Parang mga corals, mga bato sa dagat talaga siya. Tapos ayan po yung mga ugat ng mga baliti. Grabe, ang lalaki. Grabe guys, ang lalaki at ang tataas. Oh. Grabe. Nakaka-amaze ang area na to. Ngayon ko lang po ito narating. So, ang tagal-tagal ko na po sa Mindoro. At nababalitaan ko nga po sa mga vlogger ang lugar na ito. Kaya napag-isipan ko rin na puntahan ang lugar na ito. Actually, may bisita po kasi tayo ngayon, si Hubadirong Mangyan sa YouTube natin na vlogger. So, siya po yung naghanap ng area na ito. Kaya tinulungan namin siya kasi taga Occidental siya. So tinulungan namin siya na mahanap ang lugar na ito kasi gusto niya itong marating. At nire-request din ng kanyang viewers na mapuntahan ang lugar na ito. Grabe, ang taas. Baliti po yan guys, baliti. Grabe. Ang lalaki ng puno at ang lalaki ng ugat. Ayan o.
Ito po yung ano niya, oh, yung itsura niya sa labas. Tingnan niyo po ang paligid, guys. Niyugan ho yan. Niyugan at sagingan ang paligid niyan. Ito yung area niya sa labas. Ito yung lugar niya kung titingnan mo siya sa labas. Ayan. So malawak pa pala siya, hanggang doon pa siya sa dulo. Parang may pa-letter L pa siya. So ito yung pinupuntahan ng mga vlogger dito ngayon sa Bongabong, Oriental Mindoro. So kung gusto nyong marating ito, mag-PM lang kayo sa akin. At sasamahan ko po kayong pumunta sa lugar na ito. Ayan. Ayan po yung itsura niya sa labas.
At ayan, sa sobrang kakulitan ni Kuya Dudes, at gusto talagang umakyat sa mga malalaking ugat ng baliti na yan. Gusto niyang ma-experience na magpa-picture daw dyan sa taas ng mga ugat na yan. Aba, ay mag-ingat-ingat laang, baka ika'y mahulog. Madulas pa naman yata yung mga lumot-lumot ng ugat na yan dyan. <clears throat> At yan nga po, ay, yan, ang kakulit-kulitan.
Okay naman.
Paakyat-akyat na dyan, parang matching. Ayan.
Daming ano, wala. Daming lang. Grabe, guys. Ayan, oh. Mga baliti dito. Ang lalaki ng ugat. Grabe, ang laking baliti nito. Ayan, oh. Grabe. Grabe. Tuturo ko kayo dito sa loob ng simbahan.